Masiglang umaga po sa ating lahat mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang C M N Pilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikasampung araw sa buwan ng Oktubre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Martes. Ang buntot ng low-pressure area sa may bahagi ng silangan ng Kabisayaan o Eastern Visayas ang magdadala ng mga pag-ulan at pag-uulap ng kalangitan sa iba't ibang bahagi ng bansa gaya ng Bicol Region, Visayas at maging sa Mindanao sa araw na ito ng Martes ayon sa PAGASA. Ang low-pressure area ay huling namataan isang libo tatlong daang kilometro ang gitna sa silangan ng Eastern Visayas o nasa karagatan pa ng Pasipiko ayon pa rin sa Weather Forecasting Center ng PAGASA. Inaasahan daw nila ang kalat-kalat ng mga pag-ulan, may kasabay na mga pagkulog at pagkidlat sa area ng Mindanao, ganon din sa Eastern Visayas, Central Visayas at sa Bicol Region. Pero sinabi ng PAGASA ng low-pressure area na ito ay may mababang tsansa lamang na maging isang ganap na bagyo sa susunod na dalawampu't apat hanggang apatnapu't walong oras. Sa kabilang dako naman, ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng bansa ay inaasang magkakaroon ng maaliwalas na kalagayan ng panahon pero may bahagyang pag-uulap ng kalangitan hanggang sa maulap na kalangitan at may tsansa pa rin ng mahinang kalat-kalat ang mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, sabi pa ng PAGASA. Walang nakataas sa gale warning sa alinmang bahagi ng karagatan ng ating bansa sa araw nito ng Martes. Ibig sabihin, sabi ng PAGASA, ang maliliit na mga bangkang, bangka o sasakyang pandagat ay pwedeng pumalaot dahil maliliit ang alon sa araw na ito. Muli namang nagbabala ang Office of Civil Defense kahapon at nagpaalala sa publiko sa panganib ng exposure sa volcanic smog o V O G mula naman sa Taal Volcano matapos muling makamonitor ang PHIVOLCS ng uh, mga volcanic smog sa ilang lugar sa CALABARZON o Region four A. Ayon sa O C D Administrator na si Undersecretary Ariel Nepomuceno, ang V O G mula sa Taal ay na-monitor sa may dalawampung lungsod at mga bayan sa Batangas. Simula pa nung linggo, October eight, ang mga apektadong lugar ay ang bayan ng Balayan, Laurel, Agoncillo, Rosario, San Pascual, Santo Tomas, Calatagan, San Jose, Balete, Malvar, Alitagtag, Talisay, San Nicolas, Mataas na Kahoy, Tuy, Lian, Nasugbu, Lemery, Calaca at maging sa Tanauan.
Sabi ng O C D, ang smog mula naman sa Taal ay muling na-monitor. Kaya kinakailangan daw muling gawin ang mga precautionary measure. Minomonitor ng O C D ang activity ng bulkan at sitwasyon sa mga apektadong lugar. Naka-alerto raw ang regional office ng O C D sa CALABARZON para masiguro ang kaligtasan ng iba't ibang mga komunidad. Ang pamahalaang nasyonal handa rin daw magpadala ng tulong kung kinakailangan. Ayon sa O C D, kahapon ilang mga lugar ang nagdeklara ng suspension ng classes sa Batangas at sa kalapit na lalawigan ng Cavite, Laguna at Rizal dahil naman sa usok mula naman o singaw mula sa Taal Volcano. Ang Department of Health naman nagulat na kahapon ng kabuang seven hundred fourteen na kaso ng respiratory complaints, apatnapu't siyam na kaso sa Cavite, labing-anim sa Laguna, six hundred thirty-eight sa Batangas at labing-isa sa Rizal. Ang apektadong mga residente ay nagulat ng nakaranas ng pagkakaroon ng sore throat, nahihirapang huminga, inuubo at iba pang mga sintomas ng epekto ng volcanic smog sa baga ng mga tao. Paalala ng O C D sa mga residente ng apektadong lugar na iwasan o limitahan ang exposure sa volcanic smog sa pamamagitan ng pag-iwas sa mga outdoor activities at manatiling nasa loob ng bahay. Isarado ang mga pintuan at mga bintana para hindi makapasok sa loob ng tahanan ang volcanic smog at uminom daw ng tubig ng mas madalas para matugunan ang throat irritation at humingi ng medical attention in case of emergency. Samantalang O C D, namigay na raw sila ng ninety-six thousand na face mask pero ito'y ubos na isang araw pa lamang sa mga residente ng Batangas, Cavite at Laguna bilang proteksyon sa mga panganib sa kalusugan dala naman ng singaw ng bulkan. Samantala ang PHIVOLCS naman kahapon ay nakakita ng uh, sinasabi nilang pamamaga ng hot volcanic fluid sa main crater lake at sulfur dioxide emission ng two thousand eight hundred eighty-seven tons bawat araw. Ito raw ang dahilan kaya muling nagkaroon ng vog sa paligid ng Taal Volcano. Ang vog ay binubuo ng mga itinuturing na fine droplets na naglalaman ng volcanic gas gaya ng sulfur dioxide na ito ay acidic at pwedeng maging dahilan para magluha o masaktan ng mata ng isang tao. Pinagmumulan din ito ng throat at respiratory tract na may severities o ang uh, tindi ay depende na sa gas concentration at tagal ng exposure ng isang tao, sabi pa ng PHIVOLCS. Sinabi ng PHIVOLCS na ang mga tao na sensitibo sa vog ay ang may mga health conditions gaya ng asthma, lung disease at heart disease, ang mga matatanda, ang buntis na babae at mga kabataan.